Good day mga boss, eh, magbablog na naman tayo dito ng mga available. So meron tayo ditong twenty twenty model na Nissan N B three fifty Premium at yung mga available pa dyan. Okay, so vlog August seven, twenty twenty-five. Tara, check natin. Okay guys, yan para sa mga naghahanap dyan ng mga second hand car pero mga halos bago pa, okay? So ayan, sa mga hatak ng bangko karamihan. So ito guys ay magaganda pang sasakyan, okay? So karamihan dito wala naman ditong sakit ng ulo na iniisip nyo pag uh, second hand. Pero ito kasi mga hindi naman sila masyadong gamit, okay? So simula tayo dito sa ito kasi guys, uh, naka-reserve na kabungad na to guys, ayan. So binablog ko kasing uh, rush ng nakaraan. So dito guys, simula tayo sa ating twenty twenty-four model na ano to guys, yung G A C automatic, yung mga high-tech na sasakyan na pangporma and parang pasosyalin na sasakyan guys, okay? Yung pangsosyalin, napakaangas. Ito guys ay nagkakalaga ng eight hundred forty thousand. eight hundred forty thousand sa cash. Kung mga financing, plus twenty thousand po tayo, okay? So kung may pang cash kayo, cash nyo na, cash nyo na lang. So meron tayo ditong uh, Mercedes-Benz nineteen ninety-eight model. Ito guys ay seven hundred fifty thousand. Meron naman tayo ditong uh, twenty twenty-three model na Toyota Veloz automatic mga boss. Push start. Ito mga boss ay nagkakalaga ng nine hundred ten thousand. Kaya sa mga naghahanap dyan ng ito, Jetour natin na twenty twenty-four model rin. Itong mga pangsosyalin sasakyan, yung, yung parang yan, kapansin-pansin kung gusto nyong mga maangas na sasakyan at yung mga pangsosyalin syempre. Ito guys ay nagkakalaga ng one million nine hundred fifty thousand. Ayan. Para sa mga naghanap naman dyan ng Montero Sport twenty twenty-three model, ito guys ay thirty-three thousand mileage. Naka-push start na kayo. Ay nagkakalaga ng nine hundred eighty thousand. Para sa mga naghanap naman dyan ng Ford Everest Titanium, naka-sunroof na kayo. Ayan, automatic. Uh, eighty-nine thousand mileage. Ay nagkakalaga ng seven hundred fifty thousand na lang. Para sa mga naghahanap dyan ng Toyota Fortuner twenty fourteen model, four by four, automatic. Ito mga boss ay nagkakalaga ng eight hundred thousand. So one hundred twenty thousand mileage.
Ito mga boss, naka-reserve na. Bukas ng release na ito mga bossing. Uh, twenty twenty-three natin na Honda City R S. Ito mga boss is uh, hindi na available. Tapos ito uh, hindi rin kasali. So meron tayo dito nga twenty twenty-one model na Honda B R V automatic. seven seaters ay nagkakalaga ng seven hundred thirty thousand. Para sa mga naghanap dyan ng uh, Hyundai Stargazer twenty twenty-three model automatic, pwedeng pang grab, fifteen thousand mileage ay nagkakalaga ng seven hundred fifty thousand. Para sa mga naghanap naman dyan ng Honda Mobilio twenty nineteen model automatic, seven seaters, uh, mga thirty-three thousand mileage. Dalawa naman po kasi ito. Yung isa is mga fifty-six thousand mileage. Uh, parehas lang silang presyo, okay? So kunin nyo na lang yung mababang mileage, okay? Ito nagkakalaga ng five hundred sixty thousand. Para sa mga naghahanap naman dyan ng Toyota Super Grandia Elite, yung pang sosyaleng sasakyan at mga pangmayaman dyan. Kung gusto nyong makatipid, ito uh, parang brand new condition pa naman sila. Kasi ang brand new man nito nasa three point five million, mga ganun, okay? Kaya ito, kung gusto nyo makatipid, kahit uh, mayaman naman kayo, pang sosyaleng sasakyan, van, ay nagkakalaga to ng two million six hundred fifty thousand, okay? two million six hundred fifty thousand. Automatic push start na po. Itong mga boss, nagka, ano, naghahanap dyan ng Nissan, Nissan Navara pickup automatic twenty twenty-three model ay nagkakalaga ng nine hundred sixty thousand. Sa mga naghahanap naman dyan ng Toyota pickup, ito, mas latest mga boss. Gusto nyo ng bagong uh, Toyota natin? Yan, parang mga bago pa naman yung condition nito mga bossing, okay? So twenty twenty-two model to, manual transmission, four by two. Uh, pag mga manual ay na, para hindi sila sirain. Kung gusto nyo automatic, pwede naman sa mga mabilis, uh, hindi kayo mahirapan mag-drive, okay? Ito manual transmission ay nagkakalaga ng uh, one million thirty thousand na lang. Sa mga naghahanap naman dito ng Honda City Ace Automatic. <laughs> Automatic mga boss, uh, twenty twenty-one model, push start, twenty-seven thousand mileage, ay nagkakalaga ng six hundred fifty-five thousand. Ito hindi kasali sa mga nagtatanong dyan, karamihan. Ito na lang yung kunin nyo na Jeep rin. Napakaganda naman ito, napakaangas. Ayan. Okay, so Jetour natin. Ayan, mga high-tech na sasakyan.
So meron tayo, ay ito naka-reserve na rin. So sayang yung twenty nineteen natin D-Max, pero meron pa kami sa kabila na D-Max twenty thirteen model ay nagkakahalaga ng uh, mga five hundred eighty-five thousand, okay? Mali po pala, ay nagkakahalaga ng four hundred eighty-five thousand lang po pala yung twenty thirteen natin na D-Max. Tapos marami pang iba sa, sa ating Antipolo Warehouse. <clears throat> And marami pang paparating. Uh, comment na lang po kayo sa mga hinahanap nyo. Okay, so meron tayong Adventure, three hundred thirty thousand, Honda City, Toyota Altis, at marami pang iba, okay? So, thank you po.